Higit 21 taon nang nagtuturo sa elementarya ang 45 anyos na si Teacher Jacqueline. Bagamat pasyon nito ang pagtuturo, hindi rin ito maiwasan ang pagkapagod sa trabaho. Kaya naman mahalaga na kahit paminsan-minsan ay magkaroon din sila ng pahinga. Katunayan, isa siya sa halos 2,000 dumalo sa PEPSA 2025 o ang taunang conference ng Philippine Elementary School Principals Association.
Fourth PESPA Congress, ma'am.
Isa pa sa kumuha ng kanyang atensyon ang lawak ng Meritus Hall ng Hotel Supreme kung saan ginanap ang kanilang pagtitipon.
Okay naman ang accommodating ng Hotel Supreme Convention Plaza. Maluwang. Sa na-occupy niya ang 1,700 plus na participants.
Ganito rin ang 61 anyos na guro sa Dumawin Isabela na si Teacher Andrea.
Napaka ganda ng place and at the same time yung mga tao na nandito ay very disiplinado ba sila, maganda ang kanilang pan kung kami ay tatawid, eh, pinauuna ang mga tao. Yun ang napapansin ko. They're wonderful place and at the same time, they're disciplined to the people.
Ngayong araw ang ikatlo at panghuling araw ng kanilang pagtitipon, pero kung maaari daw, babalik at babalik ito sa lungsod. At isa sa kanilang babalikan dito ang Hotel Supreme. Isa kasi sila sa mga nag-aalok ng malalawak at eleganteng mga halls. Swak pang okasyon, lalo na ngayong nalalapit ang holiday season. Dahil hindi lang daan-daan ang kayang i-accommodate ng kanilang mga halls, kundi aabot sa halos 2,000. Vanessa Bugtong, RNG News.